Hey guys, what's up? Mapagpalang araw sa inyong lahat. For today's video guys ay magra-rides ako papuntang Tagaytay City. Ngayon ay kaka-out ko lang sa duty dito sa Santa Rosa. Uuwi kasi ako ng Cavite, dito ako dadaan sa Tagaytay. So hapon na, dito tayo sa bandang Kalas na. Itong nakikita nyong bagong building, ano yan, S M ang itatayo dito. Itong may bakod na to, bagong S M ng Santa Rosa. So ito, nagulat kayo bakit medyo maliwanag. Uh, ako rin nagulat din kasi in-adjust ko yan doon sa GoPro. Nagulat ako, biglang lumiwanag. Ayan o. Pero sa totoo ito, medyo madilim na to guys. Na-adjust ko lang to sa GoPro kaya napakaliwanag niya, di ba? So ayan, walang traffic dito sa baba. Ito silang na to dito na part. So samahan nyo lang ako at manood na lang kayo sa rides ko ngayon. Tara, let's go!
Dito guys, madalas talaga yung traffic dito. Papunta dun sa taas, papuntang P N P A. So dito nag-start yung traffic. Kada hapon talaga to dito. Madalas talaga tong traffic dito na area. Papunta dun sa P N P A area. Lalo na dyan sa unahan. Matraffic na talaga dito. Ano pa to dito? Sako pa to ng Silang. Ito na yon, paakyat. Paakyat ng P N P A. Traffic na to dito. Ayan o. Na ano na tayo dito, na stuck na tayo dito. Sinusundan ko dito itong Mustang. Ganda ng Mustang dito na susundan ko.
Yung sa una ng motor na yan. Ayan, stuck tayo dito ng ilang minutes talaga. Kasi ano, traffic talaga to dito. Madalas talaga to dito. So ayan, tara, let's go. Ito yung Mustang oh. Oh, bilis naman patakbo nitong bao-bao sa gilid. Alam niyang basa sa gilid, bibilisan pa talaga. Mga driver nga naman. Ito yung Mustang oh, napakaganda oh. Diba? Ito yung maganda pag nagra-rides. Dami mong nakita mga sasakyan. So ingat-ingat lang talaga tayo. Buti walang ulan nung nagbiyahe ako. Ayan. Yan yung Mustang. Hirap na hirap din dito. Traffic talaga dito papunta sa taas. Papuntang P N P A. At dito, nagpagas muna ako dito sa ano, sa Uno. Dahil ito yung murang gasolinahan dito na nadaanan ko. Kasi tingnan nyo yung gas ko. Ano na lang, one bar na lang. Kaya hindi na siya aabot dun sa ibang gasolinahan. Dito na ako nagpagas sa Uno station. Ito yung normal na ilaw ko guys sa gabi. So medyo madilim na siya, pero pag ano din maliwanag naman yung kalsada pag nagda-drive ka. Sa camera lang yan medyo madilim. Pero pag nag-drive ka, kita mo naman. Pero kailangan ko na talaga dito ng mini driving light. Kasi pag may kasalubong, hindi masyado makita yung daan. Lalo na pag maulan. Ito na yung P N P A dito. P N P A area na to itong sa kaliwa ko. Sa mga pulis. So paakyat pa tayo dito. Papuntang Tagaytay na to guys. Dito walang traffic na dito. Paakyat.
Grabe ang lamig dito. So ayan, nandito na tayo sa ano guys, sa Tagaytay City na to dito. Itong area na to. Ayan yung rotonda oh. Di ba? Itong pa pakanan, paano na yan? Pa Manila, pa Dasma. Tapos ngayon didiretso tayo kasi papunta tayo ng Indang, Cavite. Itong pakanan, yan yung Padasma papuntang Manila. Ito diretso lang ako. Papuntang Sky Ranch yan dyan. Itong didiretsuhan ko.
Ito, Tagaytay City na to dito guys. Pero nagulat ako dito, parang wala akong nakikita ang ano, yung street light. Diba? Although maliwanag naman siya dahil sa mga establishment. Pero wala talaga ako nakita ang street light dito. Ayan o, madilim. Diba? Wala siyang street light dito na area. Kaya sabi ko wala palang street light yung Tagaytay. Ngayon ko lang napansin. Lagi na akong dumadaan dito. Ayan, di ba? Napakadilim. Sa ibang city kasi napakaliwanag. Daming street light. Dito wala eh. Ayan o. Di ba? Madilim. So dito na tayo sa taas. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye bye.